Mga kabusing, naghahunt na naman kami sa araw, mga kabusing. Ayan. Dito na naman sa ikalawang spot namin, mga kabusing. Oh. Yan, si Bayaw. Si Pamangkin, nandun na sa malayo. Okay, samahan nyo kami, mga kabusing, sa pag-hunt ng gagamba kung may makita ba tayo ngayon. Dahil maaraw pa, oh, mga kabusing. Sisikat pa ang araw. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita daw sila. Di mo gikuha dong? Kita sa kugusa dito. Kita sa kugusa dito, gabandera ang tiil.
Naubsan yun. Maglakaka yun eh. Hmm? Uy. Ay, dagdag Nasubos ba?
Good, kuha gud.
Nasubos man, ginanas kina nasubos kinatubsan ba?
Kaka di subos niya.
Kaka mo guro ni tingo.
Nalaw.
Wow, ang gandang gagamba oh, mga kabusing, nakita ni Pamangkin. Yan. Red Devil ni dong. Red Devil, mga kabusing, oh. Ang laki. Yan. Ang ganda. Okay. Pagalawin natin. Tanaw ko na dong. Ato ko na palihukon dong. Dakuha ni oy. Dako gyud. Dako gyud ka. Sakto kayo. Wan. Uy,
Lawas niya yung kamata siya.
Gamata sa paghagbong.
Sa man kan mag kuha ni mo ni.
Di na makita dong.
Tubos.
Wala ni kaka dito.
Ara ko libang.
Oh.
Pwede ka malibang.
Nalibang ko eh. Katol kay kay lubot lain na. Lain na ni ko ng usa dahon.
Sa mag-ilo dong.
Dahon.
Mga dili bato. No, tutag ko ni.
Wow.
Oh, kuha kayo.
Sakto kasway. Okay.
Di na gyud siya mulihok
Pasok natin. Ayan, dito na kami, mga kabusing, sa spot. Yan oh, napakagandang spot, mga kabusing, ang lawak.
Mga kabusing, may nakita tayong sapot dito. Ayan mga kabusing, oh, kitang-kita sa araw. Ayan. Yun. Di hanggang dito mga kabusing, oh. Tingnan natin, baka may gagamba mga kabusing. Ayan. Pababa siya. Yung sapot pababa. Tingnan lang natin kung meron bang gagamba. Ayan, may karugtong pa dito. Walang nakabalot mga kabusing. Saan kaya yung gagamba? Baka dito, dito. Wala pa rin. May sapot pa doon, oh. Tingnan natin, dito tayo dadaan. Ay, ayun ang gagamba nasa ilalim, oh, mga kabusing, oh. Yan. Nasa ilalim nagtatago. Kunin lang natin, oh. Ayan. Yun. Ayun. Ang ganda mga kabusing, oh. Wow, ang gandang gagamba. Yellow na gagamba mga kabusing, oh. Yun. Okay. Sa wakas may nakita na tayo. Sana yun sila si Bayaw. Yan, katulad pa rin kulay. Kakulay pa rin yung nakuha natin yung dati mga kabusing, oh. Yan, oh. Yan, parang pilay. Kinagat siguro to ng ibon mga kabusing, oh. Yan. Nakabandera yung isang galamay niya mga kabusing. Ayan, kukunin natin. Tapos baka maayos natin yung galamay niya mga kabusing, oh. Pilay nga gagamba. Sana yun, oh. Baka maayos pa natin to. Bandera yung isang galamay niya. Mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba dito. Yan, oh. Ayun. Ayun, ang gagamba, oh, nasa ilalim mga kabusing.
Ayan oh. Yan. Medyo hindi masyado maklaro mga kabusing ay. Ayun, pulahan na naman. Yan oh. Hindi masyado makita mga kabusing dahil maaraw pa. Yan. Ayun. Hindi masyado makita mga kabusing. Ayun, pulahan na naman mga kabusing. Pero hindi pa masyado malaki oh. Ayan, hindi lang natin kunin para lumaki siya dito. Ay, tumalon yung gagamba. Ayun, hindi lang natin kunin mga kabusing. Sarhento na naman na orange. Ayan mga kabusing, pauwi na kami. May nakita kami mga kabusing, tamang tama lang. Hindi karamihan mga kabusing. Ayan, dahil alas 3 na kami umakyat dito, alas 4 pala. Ayan, palubog ng araw. Oh. Ayan. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood.